Good morning. Tayo po ngayon ay kasalukuyang sakay ng Roro vessel na Montenegro Shipping Lines, yung Santa Editha. Tayo ay malapit na dumaong sa Batangas Port. Galing po tayo ng Calapan Port sa Oriental Mindoro. Ito ay isa sa pinakamabilis na barko ng Montenegro. Kita nyo naman. Ang estimated na traveling hour ay 2 hours. Pero mukhang makukuha natin ng wala pang 2 oras kasi malapit na tayo sa pier ng Batangas. Ayan po, tanaw na natin pier ng Batangas. Yung mga nandito na nakikita ninyo sa tabing dagat, yan po ay mga oil refineries, ang Caltex at Shell. At yung nasa malayong yon, yon ang Monte Maria. So, medyo mabilis itong ating barko sasakyan. Isa sa pinaka mga bagong barko ng Montenegro Shipping Lines. At nakisama pa ang magandang panahon. Kalmadang kalmada po ang dagat. Walang kaalon-alon. Ayan, kita nyo naman. Kaya mabilis yung ating naging biyahe. Yan pong nasa baba, yan po yung mga sasakyan na sakay nitong barko. At hindi rin ganong kadami yung mga pasahero ngayon. Halos tanaw na natin yung pier ng Batangas. Siguro in less than 15 minutes tayo ay dadaong na sa pier at muling ipagpapatuloy ang ating pagbiyahe papunta ng Cavite. Kasi sa Cavite muna tayo uwi, bukas na tayo didiretso ng Manila. So, salamat sa Panginoon at safe yung ating naging biyahe ngayong araw na ito. At maaga rin kasi kami umalis kanina doon sa aming bayan sa Roxas, Oriental Mindoro. Alas 5 kami umalis, kaya inabot namin itong 8:30 na biyahe ng Montenegro Shipping Lines.
So, sa loob ng ilang sandali, tayo ay dadaong na sa pier ng Batangas. Ang plano namin, dahil medyo maaga pa naman, hindi kami dadaan ng Star Tollway at saka South Luzon Expressway, kundi kami ay dadaan sa Tagaytay. Dito kami dadaan sa bayan ng Bauan, Taal at saka Lemery, tapos Tagaytay. So malapit na malapit na tayong dumaong. Antayin na lang natin yung pagdadak ng barko. Ayan po, tanaw na ang pier. Ayan, meron tayong makakasalubong na isang barko na kaalis lang ng pier. Ito ang barko ng Starlight Ferries, yung kulay blue na yon sa malayo, makikita ninyo. Isa rin sa malaki at bagong barko ng Starlight. Dadaan niya sa may tagiliran natin mamaya. Ayan po yung kulay blue. Starlight Ferries po yan. At mabanggit ko na rin ang Batangas Port kasi ngayon ay isa ng international port, kaya hindi lamang po yung mga pampasaherong barko ang dumadaong dito, kundi may mga dumadaong na rin ng mga cargo vessel na galing sa ibang probinsya, galing Cebu, at meron din galing sa ibang bansa kasi international port na nga po ito ngayon.
So, yun lamang po at tayo ay malapit ng dumaong. Tayo siguro maya-maya ay bababa na doon sa car deck upang lumula na sa ating sasakyan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Roxasenyong Mangyan.